Araw-araw, halos 800 million na sasakyan ang gumagamit ng mga 7 billion liters ng fuel. Ang pagpapanatiling puno ng gasolinahan sa buong mundo ng ganitong flammable liquid ay isang incredibly complex at potentially dangerous na trabaho. Pero naisip mo na ba kung paano ginagawa ang gasoline? Sinaliksik ko ang oil industry ng United States sa Texas para malaman kung paano nagagawa ang gasoline mula sa crude oil dahil isa ito sa most influential places globally. Ang US oil industry ay matatagpuan sa Texas, kung saan nagsimula ang drilling noong 1894. Pero noong 1901 lang sumiklab ang oil industry nang isang extraction company ang nagtriple ng US oil production overnight. Mula noon, halos 60 billion barrels ng oil ang nakukuha mula sa Texas. At kung tama ang kalkulasyon ng oil companies, may reserve pa ng mga 10 billion barrels na hindi pa nahuhukay. Sa lahat ng mga prosesong ito, bakit kaya napakadelikado ng proseso ng pagkuha nito? At gaano kalaki ang Texas pagdating sa oil production? Tara, samahan niyo ako magsaliksik. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang sa aking channel at nais mong matuto at madagdagan ng kaalaman, baka pwede mong pindutin ang like at mag-subscribe ka na din. Malaking tulong po ito para sa mga katulad kong content creator. Ang crude oil ay hindi lang pangunahing panggatong ng mga sasakyan. Nagbibigay din ito ng 50% ng energy na kailangan natin. Ang petrochemical derivatives nito ay mahalaga rin sa karamihan ng everyday products tulad ng plastic, tarmac, tires, cosmetics at pharmaceuticals. Ang malagkit, mabaho at itim na liquid na ito ay ang crude oil, ang pangunahing raw material sa paggawa ng gasoline. Nakabaon ito ng malalim sa ilalim ng lupa. Milyong-milyong taon na ang nakalipas, ang mga halaman, hayop, organismo at maliliit na nilalang ay namatay, nahulog sa seabed at nailibing sa ilalim ng sediment. Sa pagdaan ng mga siglo, ang organic material na ito ay nagbago dahil sa init at pressure. Mga 250 million years later, ito na ang naging isa sa pinakamahalagang energy source sa mundo. Ito ang black gold ng Texas, ang pinakamagandang klase. Sa mainit at maalinsangang umaga na ito, ang team ay nagsisimula na sa trabaho, ang pagdrill ng bagong well kada buwan. Mahigit 2,000 bagong well ang hinuhukay sa Texas bawat buwan na sama-samang nakukuha ng mahigit 900,000 barrels ng crude oil kada araw. Para patuloy ng dumaloy ang crude oil, ang mga producer tulad ng Occidental Petroleum Corporation ay naguhukay ng average na isang bagong well kada araw.
Pagkatapos matukoy ang posibleng oil at natural gas reservoir sa ilalim ng lupa gamit ang seismic technology, doon pinipili ang drilling site. Kahit nakakatulong ang teknolohiyang ito, ang oil exploration ang parang sugal pa rin. Kung productive ang well, ang crude oil ay dadalhin sa refinery kung saan ito binabago para maging gasoline, diesel, aviation fuel at iba pang mga produkto. Pero ang paghahanap at pagkuha ng oil ay kalahati lang ng laban. Kailangan din nilang maabot ang oil sa lugar na ito na kilala bilang thermal basin. Ang crude oil ay nasa ilalim ng hanggang 4,000 meters, nakakulong sa mga batong 542 million years old. Para ma-access ang oil, ginagamit ang malalaking engine para itulak ang diamond tip drill bit pababa sa lupa. Pero ang friction ay nagdudulot ng sobrang init kaya patuloy na pinapasok ang tubig sa ilalim ng pressure para palamigin ang cutting head. Ang tubig ay nagdadala ng debris pabalik sa ibabaw bilang putik. Maingay at extremely hazardous ang trabahong ito. Sa kanilang proseso, dapat tamang pressure lang ang drill. Kapag kulang, hindi ito makakaputol. Kapag sobra, masisira. Dagdag pa, habang nagdi-drill, may panganib ng gas emissions na maaaring magdulot ng malalaking pagsabog. Habang nagdi-drill, kailangang patuloy na magdagdag ng sections ng drill pipe gamit ang 5-ton automatic dual wrench. Sa bilis na 5 metro kada oras, ang mahirap na trabahong ito ay kailangang ulit-ulitin tuwing ilang oras, 24 oras kada araw. Kung swerte, tatama sila sa oil. Sa simula, ang pressure ng nakakulong na oil ang magtutulak nito sa maliit na butas papasok sa pipe at paakyat sa ibabaw. Pero ang natural na pressure na ito ay hindi nagtatagal. Kaya para patuloy na dumaloy ang oil, ginagamit ang plunger pump para sa deep wells. Ang circular motion engine's flywheel ay nagiging vertical motion para itong malaking metal syringe na humihipa ng oil papunta sa ibabaw.
Shoe at the bottom of the well, letting the cement flow between the casing and the formation. To allow further operations in the well, the cement requires sufficient
Ang fluid mula sa bawat well ay lumalabas sa pipe at ang mga pipe mula sa lahat ng well ay napupunta sa main line patungo sa gas removal container. Ang fluid ay naglalaman ng carbon dioxide, hydrogen sulfide at natural gas na kailangang alisin.
Ang mga pump na ito ang ginagamit para kolektahin ang black gold ng Texas. Pero malayo ang mga oil field na ito sa mga lugar ng nangangailangan ng oil. Kaya isang serye ng pumps ang nagtutulak ng oil pipeline para sa 1,000 kilometrong biyahe patungo sa destinasyon. Ito ang pinakamalaking oil refinery sa US na mahigit 8,000 kilometro ng metal pipelines na sumasakop sa 10 square kilometers. Ang planta na ito ay kayang mag-refine ng mahigit 562,000 barrels ng crude oil kada araw. Ang ingay ay napakalakas, kaya ang 4,000 workers dito ay gumagamit ng mahigit 1 milyong ear protectors kada taon. Napakalaki ng lugar na ito. Hindi lang nito pinoproseso ang crude oil ng Texas, kundi pati na rin ang oil mula sa buong mundo. Ang crude oil ay halo ng hydrocarbons. Bawat isa ay may iba't ibang bilang ng carbon atoms. Ang mga hydrocarbons na ito ay may iba't ibang bigat. Ang pinakamagaan ay propane, habang ang pinakamabigat ay ginagamit para sa tarmac. Inaalis at tinatrato ng team ang hydrogen sulfide na kino-convert sa sulfur. Binibili ito ng local farm bilang fertilizer. Pagkatapos painitin ng crude oil sa mahigit 370 degrees, ito ay pinapump sa base ng tower, kung saan ito ay tumataas bilang vapor, parang kumukulong tubig. Kapag lumamig, ang molecules ay nagko-condense. Ang pinakamabigat na molecules ay nasa ilalim, habang ang magagaan tulad ng gasoline at kerosene ay patuloy na umaakyat hanggang sila rin ay makondense at ma-extract gamit ang siphon. Mula sa bawat 191 barrels ng crude oil, nakukuha ang 88 liters ng gasoline, 48 liters ng diesel, 26 liters ng kerosene, 7 liters ng propane, 32 liters ng iba pang produkto. Ang planta na ito ay nakakagawa ng sapat na gasoline para makabiyahe ang isang kotse papunta sa buwan at pabalik ng 770 times. Ang fuel ay tinitest sa isang lumang engine para masukat ang knocking resistance nito. Ang knocking sa engine ay nangyayari kapag ang fuel ay nagsispontaneously ignite sa loob ng engine cylinder dahil sa compression. Pagkatapos, ibinibigay ng lab ang data pabalik sa refinery para maayos ang mix errors at masiguro ang perfection. Oras na para buksan ang mga valves at hayaang dumaloy ang gasoline sa underground pipes patungo sa malalapit na terminals. Mula doon, ito ay pupunta sa malalaking tanker trucks. Pero ang pagpuno ng tanker truck ay mas delikado kaysa sa paghuhugas ng gas tank ng kotse. Ang pagkakamali habang naglo-load o nag-unload ay maaaring magdulot ng malaking pagsabog.
Ang metal body ng truck ay maaaring makagawa ng spark dahil sa static electricity. Kaya ang unang hakbang ay i-ground ang truck gamit ang cable at i-activate ang protection sensors laban sa overfilling. Ang pangalawang pipe na kilala bilang vapor recovery pipe ay sumisipsip sa emitted vapors para hindi ito kumalat sa atmosphere. Araw-araw, halos 4 milyong liters ng gasoline ang dinadala sa mga gas stations. Pagkatapos ibuhos ang gasoline sa malalaking tanks, handa na ito para sa konsumo. Kaya sa susunod na magpapagas ka at maiinis sa taas ng presyo, isipin mo rin ang pawis at hirap ng mga laborers at oil producers na gumagawa nito para sa ating lahat. Maraming salamat sa panonood at kung nagustuhan mo ang ating video ay mag-comment ka naman sa baba ng #Saliksik. Muli ay magkita-kita ulit tayo sa mga susunod na video. Ako si Mr. Saliksik. Sa bawat kwento at kaalaman, huwag nating kalimutang magsaliksik.